Hello sa inyo mga kaisa. Ito, meron tayong titingnan dito. Ito yung mga regalo sa, sa anak namin. Sa mga apparel siya. So ito, ternuhan na hoodie. Ayan. So thank you sa mga tita at tito niya. Ayan. Dinosaur yung design nito. So, pineflex lang niya. Ayan o. May big dinosaur dito. Model yarn. Ayan, paikot-ikot lang siya. Tapos ito, thank you kay Tita Mami for Gap t-shirt. Ang ganda ng combination. Ayan, blue and green. So, yan. Ito, may bag na binigay din. So, yun lang po. Thank you po.